Welcome po mga koys dito sa ating uh, Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. At yung ating pag-uusapan mga par ay patungkol dito sa classical chess at iba't ibang mga mga binago ng uh, world governing body ng chess, yung FIDE, no? Federation International de Chess, FIDE. Ayan. So, yung pag-uusapan po natin mga koys ay tungkol sa standard chess classical. Kasi po hanggang ngayon ang pag pinagbabasihan po ng uh, world champion sa chess ay tungkol sa classical. Binabatay nila dyan sa classical. Kaya kadalasan ngayon, mula noon hanggang ngayon, yun pa din ang ginagawa. Kasi oh, ito pinag-uusapan natin, gusto kong ma- ma-highlight o ma- mapag-usapan talaga kung talaga bang effective pa ba yung uh, kanilang format ng FIDE sa pagiging world champion. No, kasi nagbago na po kasi yung era, nagbago na rin po yung panahon. Mula noon hanggang ngayon, malaking pinagbago ng uh, teknolo- teknolohiya. Bakit ho natin pinag-uusapan ito? Bigyan ko kayo ng konting background mga koys ha. Kasi may mga pagkakataon na marami po sa atin o marami po sa inyo ang hindi pa masyadong nakakaalam doon sa istorya o sa history pagdating sa World Championship. Una, ulitin ko po, binabase po ang pagiging World Champion sa standard chess ay classical chess. Mula noon hanggang kay Garry Kasparov <clears throat> at saka kay Karpov, sa mga hindi pa po nakakaalam talaga, sila po ay naabutan po ng twenty-four, naabutan po ng classical chess championship. Kumbaga World Championship binase sa classical. At yun nga, dati si Karpov ay world champion po siya at natalo po siya ni Garry Kasparov as a challenger. Yun po yung mga kasagsagan o prime ni Garry Kasparov, one of the greatest chess player, kung GOAT. Pero para sa akin, ang GOAT si <laughs> Magnus Carlsen ng Norway. Okay, back doon sa ating pinag-uusapan. Si Karpov po ay natalo ni Kasparov. twenty-four games po yun. Puro classical po yun mga par. And then, uh, nag-champion si Gary, Garry Kasparov, si Karpov naman ang naging challenger. At uh, sa loob ng twenty-four games, nagtabla twelve twelve. So, nung nag-champion sa unang championship, eh, siyempre, pag unang sino man ang makauna ng twelve point five, eh, siya yung world champion. So, ang gusto kong maintindihan nyo mga par, no sa panahon na yon, ay talaga namang twenty-four games na classical, pagka boring-boring, sabi nga sa panahon natin ngayon. So, to cut the story short, um, hindi pa talaga nag-i-exist ang internet noon. So, malaking kinalaman po mga par itong technology pagdating po sa internet. Alam naman po natin, nung sa panahon na wala pang internet, talaga pong ang mga Russians namamayagpag pagdating sa world champions. Yung kanilang mga aklat, nasa kanila <laughs> lang. Yung mga sekreto ng mga strategies, et cetera, et cetera, nasa mga Russians. Wala pa hong internet noon, kaya mahal ang mga libro noon. So, yun talaga, na-dominate po yun ng mga Russians eh. Yung world champions sa, sa era na yon. So, ano kinalaman ng technology mga par? Kasi nga po, noong panahon na yon, wala pang internet. Ibig sabihin po, uh, talagang dominated ng Russians. Um, sila-sila lang talaga. Yung magagandang ideas, mga strategies, mga libro nasa kanila. Eh, pumasok ho ang internet, no? Ibig sabihin, nung pumasok ang technology sa World Wide Web, nagkaroon na po ng access ang lahat ng mga bansa at ang lahat ng klaseng mga chess players at all ages. Nagkaroon ng access sa iba't ibang mga libro, iba't ibang mga websites, et cetera, et cetera. Ang bilis ho, no? Ang bilis talaga ng technology uh, bilang kasangkapan po para ma- bumilis ang ang pag-asenso pagdating sa chess. Kaya nga po, noong pumasok na yung internet, eto na po. Dahil nga po doon sa pangyayari na yon na si Garry Kasparov po ang nag, uh, as a world champion, eh nung araw wala pang rapid, wala pang rapid chess at saka blitz chess, no? Para po doon sa mga hindi pa masyado uh, familiar sa mga um, sa format ng chess, meron po tayo sa kasalukuyan noon at hanggang ngayon ay noon tama, classical lang. Pero sinamahan po nila ng rapid dyan at ng blitz. Yan, sinamahan po nila yan eh, yung World Chess Championship. Ibig sabihin, nung panahon ni Garry Kasparov, classical lang lahat eh. Pero nung pumasok na yung internet, nakita na yung, siyempre may mga website na po sa, uh, ay may mga chess website na rin po eh. Ano, nakakalaro na sila. Uh, siyempre, pag online chess at hindi naman karamihan mga professional ang naglalaro sa online, mas marami pong hindi hindi grandmaster o hindi master ang naglalaro. So nandun pumasok yung ideya, yung mga rapid at yung blitz, no? Para kasi para sa karamihan boring yung classical. So itong classical chess po, pagdating ng internet nga po, pumasok na siya.
So nagkaroon ng idea ng World Chess Championship kapag uh, yung twenty-four classical games na bumaba po yan mga par, naging fourteen games classical po yan, no? Halimbawa, kung sino man ang maka seven point five paunahan na seven point five points out of fourteen, ano, kasi per fourteen games yan eh, syempre, yung seven point five siya yung world champion. So, anong nangyayari, pag kayo tabla ho sa classical, bababa kayo sa rapid. No? Dalawang match yun. Isang first match saka second match. Pag tabla kayo sa rapid, no? Bababa kayo sa blitz. So, ganun pa rin yung ano niya, blitz, uh, dalawang match. At kapag tabla pa rin kayo, ay bababa kayo sa Armageddon. So, Armageddon, doon sa mga hindi pa masyado familiar, lagi tayong ganito mga par dito sa ating Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast ng Pilipinas. Sana wag po kayo makalimot na mag-subscribe, i-share at paki-like naman po mga par para ito, munting tulong nyo na lang po sa ating channel para lumaganap ang Pinoy Chess Podcast. So, ibig sabihin yung Armageddon mga koys, ito persado na mayroong mananalo. Yun lang po ang ibig sabihin ng Armageddon. Pinupwersa ang mga <laughs> player na magkaroon talaga ng panalo. So, by practice po, Armageddon, lamang po yung oras ang white. For example, ten minutes yung white, eh dapat mas mababa yung time control ng black. Sabihin natin seven minutes or uh, eight minutes. Pero, ang black naman, kailangan niya lang i-draw para panalo siya. Okay? Ang puti naman, must win siya para siya manalo. So talagang magkakaroon talaga ng resulta. So ano ibig sabihin nitong format mga koys? Hindi na inuulit nila yung, is, yung mga nakaraan na ikaw pag world champion, eh kapag tumabla ang challenger mo, eh champion ka pa rin kasi nga hindi ka tinalo ng challenger. Where in fact, meron ding mga issue doon kasi world champion ka nga eh. O dapat kung world champion ka, must win ka kasi world champion ka nga. Paano, diba, tinablahan ka na ng challenger? So may issue ganun eh. Ang issue sa kabilang panig, eh hindi naman siya tinalo ng challenger, so champion pa din siya. Sa ibang panig naman, eh world champion ka nga eh, hanggang tabla ka lang sa challenger. <laughs> Ah, di ba, no? Para silang may mga katwiran. Kaya yon mga koys, dahil nga dun sa mga usapin na yon, pinasok po yung rapid. O sige, ganun pala. Ayaw yung ano, uh, para magkaroon na lang ng talaga ng champion at wala na talagang silipan sa bawat uh, argumento, <laughs> nagkaroon sila ng rapid, and then blitz, and then Armageddon. So pumayapa yung ganong, <laughs> ibig sabihin, pumayapa yung uh, chess community sa buong mundo na para maganda tong ganitong setup, meron talaga resulta sa world champion. So kaya ginawa nila yan eh, mula doon. Hindi ko lang nasubaybayan, pero ang pumutok sa akin, yung panahon ni ni ano ni Anand.
At saka ni uh, World Champion Magnus Carlsen. So anong, bakit ko to kinukwento at tinatalakay sa inyo mga par? Eh kasi nga po, ba, mula doon sa walang internet hanggang nagkaroon po ng internet, at dahil nga doon sa argumento o usapan doon sa world champion na out of twenty-four games, tinablahan ka lang ng challenger, eh dapat panalo ka kasi world <laughs> champion ka. So, sa world champion naman, hindi naman ako tinalo eh. Ako pa rin naka-world champion, et cetera, et cetera, et cetera. Okay. So, yun mga koys, napansin natin, ganun pa rin eh. Ang basis po ng world champion, ano po, sa classical pa rin sila naglalaban. At pag tumabla sila, eh, punta sila ngayon sa Rapid, Blitz, and Armageddon. Okay? Hindi pa kasali dyan mga koys yung talagang popular ngayon na pinasisikat ng uh, greatest of all time na si Magnus Carlsen. O, huwag tayo makakalimot. Certified na po na GOAT si Carlsen ha, sa chess. Go, greatest of all time si Magnus. Certified na po yan. Kasi ang FIDE, binigyan siya ng award as GOAT. Binibigay pala yan ng FIDE, uh, one hundred years ang basis nila. Doon sa one hundred na years na yon, sino ba yung tao na talagang di mo matatawaran performance? Okay, sideline lang po yan mga koys na si Magnus Carlsen ay certified na ng FIDE yan. Okay, balik tayo sa ating talakayan. Ano ang pinupunterya natin sa usapan dito sa ating Pinoy Chess Podcast mga par? Ang pinupunterya natin at gusto ko pong, uh, ito opinion ko lang naman po ito, no? At maaring uh, meron kayong sariling opinion o pananaw. Pero ako, ito ang uh, sinasuggest ko na sana ganito ang setup. Ah, okay. Ganito po yung gusto ko sana mangyari, no? Uh, baka payag naman ng karamihan din sa inyo. So, ganito po. Kasi nga, merong wor- may tinatawag na freestyle chess, ha? Okay, tapos na po tayo doon sa classical o sa standard chess. May classical, may rapid, uh, may blitz, may Armageddon, no? Natalakay na po natin at sana wala akong nakalimutan. Pero merong popular na pumapasok itong uh, Fischer's Random Chess, no? O kaya Chess nine sixty. At ngayon, mas popular na tawagin itong freestyle. Alam mo mga koys, ang naisip ko. Siguro nakikita nyo na yung gusto kong mangyari, ano? Ang gusto kong isuggest, at sana ipalaganap <laughs> natin to, kung World Chess Championship yan, kung ikaw ay World Champion, at na-identify na po, o no, identified na po kasi yung category ng mga, ng chess eh, no, ng level o ng ano, ng, ng uh, grupo, no? Yun nga, natalakay na natin. Merong classical, may rapid, may chess, at din itong Fischer's Random. Ang naisip ko mga <laughs> par ganito, kasi world champion ka, hindi ka lang dapat world champion kasi magaling ka sa classical.
Papaano ka na tinawag na world champion? Eh, sa classical ka lang pala magaling. Di ba, no? Nakita nyo yung aking argumento, mga par? World champion ka, ay dapat lahat ng klase ng, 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 ng laro ng chess, eh ipanalo mo as a total points. So, ibig sabihin, kung classical, kung world champion ka ba, dumaan ka sa classical, dumaan ka sa rapid, dumaan ka sa blitz, no? At dumaan ka rin sa freestyle chess. Ay, doon po sa mga unang tagapakinig ko, yung freestyle chess po, ito po yung yung uh, ano siya, yung mga position ng mga uh, minor pieces, yung mga officials kung tawagin sa chess, yung uh, rook, knight, bishop, queen and king, kinakarambola po yan sa ang position kahit saan. No? Kahit saan mo ilagay yan. Hindi gagaya ng standard chess, talagang may definite na position yung minor pieces, di ba? Yung mga officials, mayroong definite position. Sa freestyle po mga par, karambola po yan. Pero kailangan ang bishop at yung, ay, yung dalawang bishop nasa opposition, uh, opposite color. And then yung king naman, kailangan nasa pagitan siya ng dalawang rook. Gets mga par? So yun lang yung background, no, doon sa mga hindi pa masyado familiar kung ano yung freestyle chess. So balik tayo doon sa aking suggestion sa pag sa pagkakaroon ng World Chess Championship. Kasi oh, nagbabago na po kasi ang panahon eh. Noong uh, panahon nga nila Karpov pababa, um, matagal na nila naging practice na pag ang world champion eh binatay lang po sa classical time control. Sa matagal na panahon, ganun po ang practice hanggang naging traditional. Ngayon, yung mga oldies but goodies, hindi sila maka ano agad eh, maka-adjust sa kalakaran ng bagong henerasyon o pagdating sa technology. Kaya nag-stick sila doon na pag world champion ka sa classical, dapat ibinabase. Ganun po ang ano eh, ganun po nangyari sa mga sinauna o mga katandaan. So hindi nila, naging traditional yun eh, naging practice po na nila yun eh. Pero nung pumasok yung technology ng uh, internet, World Wide Web, pumasok na po yan eh. Ang bilis lumaganap ng generations. At talaga yung henerasyon natin ngayon, talaga ang technology, ram, kumbaga sabihin natin, rapid talaga yung kanyang growth eh. Lalo na pag ngayon may ano na, may uh, may engine na nga, 'di ba? Matagal na. And then ngayon meron tinatawag silang uh, artificial intelligence na na robot. Okay, anong pinupuntirya ng usapan na ano ang gusto kong makuha po ninyo mga par? Sa panahon naging tradisyon ang classical, doon na lang sila, nag-stick na lang talaga sila doon as world champion doon sa classical game.
Eh ako naman, ang argument ko dan, kung world champion ka sa classical, edi tawagin ka na lang namin na ano, na world champion classical. <laughs> Tama naman. Classical, eh classical lang naman pala eh. Di world champion ka ng classical. Kaso hindi ganun po eh. No, pag world champion ka, world champion ka talaga. Pero ang basis sa classical. Pero meron silang uh, rapid uh, world champion. Meron din silang world blitz champion. No? Pero sino ang world champion talaga doon? Yung ginawa doon sa classical. Nagigets nyo mga par, nasusundan nyo po ang sinasabi ko dito sa sa ating uh, Pinoy Chess Podcast. Di ba, no? May uh, may World Blitz Champion tsaka World Rapid Champion. Minsan pinagsasabayan madalas eh, yun yung practice eh. Pero meron din naman classical chess champion. No? Pag uh, nanalo ka doon sa kasalukuyang format ng FIDE, eh, hindi mo na kailangan mag-rapid o mag-blitz o Armageddon. Pag ikaw nanalo ka sa fourteen games ng Classical Chess Championship, baka seven point five, seven point five ka, mauna ka, champion ka. Tapos, talaga world, ikaw ang world champion. Pero ang totoo niya, sa classical ka lang nag-champion eh. Di ba mga par, ano? Sa classical ka lang nag-champion, di ka naman champion sa rapid, di ka rin naman champion sa blitz. So nakukuha mo, nakukuha na natin mga par yung ano, yung <laughs> sustansya ng sinasabi ko. Ah, uh, kung world champion ka, eh dapat ano ka eh, ah, dumaan ka sa mga categories, yung apat na yon. Dumaan ka sa classical, sa rapid, sa blitz, at yung freestyle. Ano po? Kung ano man yung mga gagawin, pero ang gusto ko, ang sinasuggest ko, yung apat na yon mga par. Yung ano, yung, yun nga, uh, lahat yun, ano, standard chess, classical, rapid, blitz, and then yung freestyle. Yung apat na yon, ipasok po yung sa World Chess Championship. Hindi na puro classical ang basis. Ibig ko sabihin, hindi na yung classical na pag nanalo ka ng seven point five, eh champion ka na. Wala nang rapid, wala nang blitz, wala nang freestyle. Hindi na ho, hindi na po siya napapanahon actually eh. Pag yung ganun pa rin yung setup ng FIDE na, na ano siya, na ganun ang magiging ang world champion, sa classical mo lang ibibe-, ibibase, and then pag nag-draw, saka kayo bababa ng rapid and then blitz and then Armageddon. Hindi. Eh, napapanahon na po ngayon eh. At sa ating henerasyon, na andyan na yung tatlong category. World champion ka, dapat lahat yan pinaglalabanan ninyong dalawa. Yung challenger at saka yung world champion. Ganun ang magandang setup para sa akin, syempre. Ano ibig sabihin? Halimbawa, sa classical, ano po, sa classical No? Sa classical chess, sabihin natin, laro kayo ng ten games. Paiksiin po natin kasi fourteen games yung classical, di ba, no? Laro kayo ng ten games. ten games sa classical. And then, ang corresponding points ng classical, sabihin natin, three points. Pag nanalo ko dyan. So, ten games sa ano, sa classical, and then twenty games naman, no? Pagdating sa rapid. O sabihin natin, fifteen games sa rapid. Okay? ten, fifteen, twenty. Okay? ten games sa classical, fifteen games sa rapid, twenty games sa blitz, at sa Fischer random, ganun din. Ano po siya? Uh, ten games din na, na classical. O sabihin natin, magigitna siya sa lahat ng time control, pwede rin. Basta isama yung freestyle chess. Yon, nakukuha na niya mga, mga koys, ha? Classical, ten games, fifteen games sa rapid, twenty games sa blitz. And then yung Fischer's random chess o yung freestyle chess, sabihin natin, itapat din doon sa classical, uh, classical chess championship. Ah, sa, sa, I mean sa classical format. Halimbawa, kung ten games yung classical, ten games din yung ano, yung uh, Fischer's random, no? Pero ang Fischer's random, sabihin natin na two points din siya, kagaya ng rapid, no? Or po pwede rin, eh, pantay na natin yan kasi pares naman talaga sila kung tutuusin eh. O di sabihin natin ten games sa ano, ten games sa sa classical chess, then five games naman sa Fischer's random. O sabihin pwede natin ipantay, no? ten games, ang dami no, no? Kung ito isa-summarize mo, pero mabilis lang 'yon. Ang rapid, sabihin natin fifteen games ang rapid. Kaya naman po maglaro ng ano eh, ng, sa isang araw, tatlong rapid game eh. Sa isang araw. Madali lang tapusin yung ano eh, yung fifteen, kumbaga, kung fifteen games yung rapid, three games per day, edi five days lang yon. Tapos ang blitz naman, kaya naman ang blitz sa buong, sa isang araw, ah, isang araw nga lang yan, kaya tapusin yung sampung blitz eh. So ibig sabihin, yung twenty blitz game, eh papatak po sa isang araw ay sampung, ay sa isang araw, sampung blitz. So ibig sabihin, yung twenty blitz na laro, dalawang araw lang yon. Yung rapid naman, eh, ano lang yon, limang araw lang. So pitong araw lang yon. Ay, yung classical, sampung, ano yon, sampung game, sampung <laughs> araw yon. <laughs> Di ba, no? Sampung araw yon. O kaya, dalawang araw po pwede, pwede, dalawang araw, sa isang araw, dalawang classical. Pero malabo mangyari na ano yun eh, kasi kadalasan, pag classical na bakbakan talaga, umaabot ng six hours yan. Eh. Lalo na pareho magagaling. six hours to eight hours yan. Pina-, ang laro nila, maghapon yun. So, ano ibig ko sabihin mga par? Ipasok na yan.
Sana maisip ni FIDE yung nasa uh, isipan ko. I-combine na yan. Classical ten games, no? Rapid fifteen games, uh, Blitz twenty games. And then yung ganun din yung Fischer's Random, pwedeng ten games din. O sabihin natin five games. Basta importante, kung ilan man yung mga games, wala akong, it doesn't matter sa akin. Basta, eh, yung apat na yon, kung talagang world champion kang maituring, ba't daanan talaga dapat lahat yung uh, apat na category ng paglalaro ng chess? Yung apat na yon, yung Fischer's Random Chess. No? Meron kasi umuugong na i-separate yung World Championship ng freestyle. Eh, mas maganda, i-adapt na lang. Isama na lang yan. Sana marinig ni FIDE itong <laughs> sinasabi ko. So, yun lang po mga kuys. Uh, kung may comment kayo, paki-ano na lang po sa comment section. At uh, kung uh, meron kayong gustong pag-usapan natin sa Chess Podcast, eh, mag-comment lang po kayo at i-discuss natin yan. Masisikapin natin na ma-discuss. Yun lang sana mga koy. Sana nakuha nyo po yung aking uh, gustong sabihin na ang format, palitan na, baguhin na ng FIDE. Hindi na kasi napapanahon eh. I-combine na yung apat na yon sa paglalaro ng World Chess Championship. Yun lang po mga par. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa Pinoy Chess Podcast, ang kauna ng chess podcast sa Pilipinas.